Isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Simbahang Katolika ang isinulat nang mahalal si Cardinal Robert Francis Prevost, sixty-nine years old, bilang ika two hundred sixty-seven na Santo Papa ng Simbahang Katolika at soberanya ng Vatican City. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Sino si Cardinal Robert Francis Prevost o Pope Leo the fourteenth? Pinili ni Cardinal Robert Francis Prevost ang pangalang Pope Leo the fourteenth bilang paggunita sa tradisyon ng mga naunang Santo Papa at bilang simbolo ng bagong pag-asa sa simbahang pandaigdig. Siya ang kauna-unahang Pope mula sa United States at una mula sa isang bansang English-speaking mula pa noong twelfth century at ikalawang Pope mula sa mga lupain ng Amerikas matapos si Pope Francis. Isa rin siyang kasapi ng Order of Saint Augustine at ang unang Augustinian na naging Pope sa kasalukuyang panahon. Ipinanganak si Pope Leo sa Mercy Hospital sa Chicago, Illinois noong September fourteen, nineteen fifty-five. Ang kanyang ama na si Louis Marius Prevost ay isang World War Two veteran at naging administrator ng paaralan na may lahing French at Italian. Ang kanyang ina naman na si Mildred Martinez ay isang librarian na may lahing Espanyol. May dalawa siyang kapatid na sina Louis at John. Pumanaw ang kanyang ina noong June eighteen, nineteen ninety at ang kanyang ama ay sumakabilang buhay noong November eight, nineteen ninety-seven. Lumaki siya sa Dolton, Illinois, isang suburb malapit sa Chicago. Bata pa lamang ay malapit na siya sa simbahan at aktibong nagsilbi bilang altar boy sa Saint Mary of the Assumption Church. Ang pagkahilig niya sa pananampalataya ay nag-ugat pa noong kanyang kabataan na naging pundasyon ng kanyang paglilingkod bilang pari at sa huli ay bilang leader ng simbahan. Nagtapos si Pope Leo sa Saint Augustine Seminary High School noong nineteen seventy-three. Doon pa lamang ay namayani na ang kanyang talino at disiplina, kung saan nakatanggap siya ng Letter of Commendation para sa kanyang mataas na performance. Siya rin ay naging editor-in-chief ng kanilang yearbook at miyembro ng National Honor Society. Sa kolehiyo, nagtapos siya ng Bachelor of Science in Mathematics sa Villanova University noong nineteen seventy-seven. Bihasa rin si Pope Leo sa maraming wika tulad ng English, Spanish, Italian, French at Portuguese. Marunong din siya bumasa ng Latin at German. Bilang isang kasapi ng Augustinian Order, ipinadala siya sa Peru mula nineteen eighty-five hanggang nineteen eighty-six at muling bumalik mula nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-eight. Doon ay nagsilbi siya bilang parish pastor, guro sa seminaryo at administrator sa mga gawaing Diosesano. Ang malapit niyang ugnayan sa mga mamamayang Latino ay nagpatatag sa kanyang paninindigan sa pastoral na pag-akay at lalo niyang minahal ang buhay bilang misyonero. Noong two thousand one, inihalal siya bilang Prior General ng Order of Saint Augustine, isang pandaigdigang posisyon na kanyang hinawakan hanggang twenty thirteen. Muli siyang bumalik sa Peru nang hirangin siya ni Pope Francis bilang obispo ng Chiclayo noong twenty fifteen, isang posisyon na kanyang hinawakan hanggang twenty twenty-three.
Noong twenty twenty-three, ginawa siyang cardinal at itinalaga bilang Prefect of the Dicastery for Bishops, isa sa pinakamakapangyarihang opisina sa Vatican na may kapangyarihang pumili ng mga bagong obispo sa buong mundo. Siya rin ay ginawang presidente ng Pontifical Commission for Latin America. Dahil sa kanyang malawak na karanasan, global na pananaw at pastoral na puso, si Cardinal Prevost ay mabilis na lumutang bilang isang papabile, isang posibleng maging pope. Kilala si Pope Leo bilang isang mapagpakumbabang tao at kilala ng kanyang mga kaibigan at kapwa-pari bilang Bob. Mahilig siya sa tennis, isang activity na kanyang pinagkakaabalahan noong siya'y nasa Peru. Nang mapunta siya sa Roma, sinabi niyang umaasa siyang magkakaroon siya ng mas maraming oras upang maglaro. Isang fan rin siya ng Chicago Cubs, isang kilalang koponan sa Major League Baseball. Sa kanyang oras na bakante, nililibang niya ang sarili sa pamamagitan ng Wordle, isang sikat na larong palaisipan sa salita. Pope Leo's perspective on church doctrines, social issues, and his visitations in the Philippines. Mula sa kanyang pagkakatalaga hanggang sa kasalukuyan, ipinamalas ni Pope Leo ang kanyang pananaw na ang pamumuno sa simbahan ay dapat nakaugat sa pananampalataya, hindi lamang sa pamamahala. Noong May twenty twenty-three, sa isang pahayag na umani ng papuri at puna, iginiit niya na mga obispo at, at pinuno ng simbahan ay dapat mas kilalanin sa kanilang pananampalataya at espiritual na pamumuno kaysa sa kanilang kakayahan sa administrasyon. Para sa kanya, ang tunay na lakas ng simbahan ay nagmumula sa katapatan ng ebanghelyo, hindi sa estruktura. Kaugnay nito, naging aktibo rin si Pope Leo sa panawagan para sa mas responsableng pakikitungo ng simbahan at sangkatauhan sa kalikasan. Sa isang seminar noong November twenty twenty-four, binigyang diin niya na ang dominion over nature ay hindi dapat maging tyrannical. Sa halip, ito ay dapat magmumula ng pag-aalaga at pananagutan. Naniniwala si Pope Leo na may tungkulin ang simbahang Katoliko na manguna sa pagkilos laban sa climate change, isang paninindigan na ikinatuwa ng maraming environmental advocates sa loob ng simbahan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang progresibong pananaw sa isyong pangkalikasan, nananatili ang konserbatibong paninindigan ni Pope Leo sa ilang isyu gaya ng ordinasyon ng kababaihan. Matyaga rin niyang tinututulan ang euthanasia at abortion na itinuturing niyang labag sa karapatang pantao at sa banal na kalooban ng Diyos. Bilang isang obispo sa Peru bago pa man siya naging Santo Papa, tahasang tinutulan ni Pope Leo ang pagsama ng mga aralin ukol sa gender ideology sa mga paaralan. Noong twenty twelve pa lamang, binatikos na ni Pope Leo ang malawak na pagtanggap sa homosexual lifestyle at sa natatawag niyang alternatibong pamilya na binubuo ng parehong kasariang magkapareha at mga batang kanilang inampon.
Ngunit sa kabila ng matigas niyang paninindigan sa ilang moral na usapin, kilala rin si Pope Leo bilang isang taong may malasakit sa mga inaapi. Hindi siya natakot na ipahayag ang kanyang simpatya kay George Floyd, isang biktima ng police abuse sa Amerika, na kanyang binigyang pugay sa kanyang social media account. Isa rin siyang kritiko ng mga polisiya ni na U S President Donald Trump at kasalukuyang Vice President J D Vance, lalo na sa usapin ng immigration. Kasabay nito, ipinahayag din niya ang pagtutol sa contraceptives at sa death penalty. Siya rin ay abala sa pagharap sa mga armadong sigalot sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala, ang bagong halal na Santo Papa ay minsan na nakabisita sa Pilipinas, partikular na sa Cebu sa magkakaibang taon. Dalawang beses bumisita sa Cebu si Pope Leo noong two thousand four bilang Prior General ng Order of Saint Augustine at muli noong twenty ten. Noong two thousand four, dumalaw siya sa Santo Niño de Cebu Parish sa Mohon, Talisay. Sa kanyang pagbabalik noong twenty ten, nagtungo naman siya sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa parehong taon, nakapagdaos din siya ng misa sa San Agustin Church sa Intramuros, Maynila. Papacy. Noong May seven, twenty twenty-five, isang makasaysayang kaganapan ang naganap sa loob ng mga makakapal at sinaunang pader ng Sistine Chapel sa Vatican. Sa ilalim ng mahigpit na prosesong panrelihiyon at lubos na lihim, ang one hundred thirty-three cardinal na nasa ilalim ng edad na eighty ay nagsimula ng conclave, isang sagradong pagtitipon upang pumili ng bagong Santo Papa kapalit ni Pope Francis, na sumakabilang buhay noong April twenty-one, twenty twenty-five. Sa ikalawang araw ng conclave, May eight, twenty twenty-five, napili si Cardinal Robert Francis Prevost bilang bagong pinuno ng Simbahang Katoliko. Sa unang paglabas ni Pope Leo sa balkonahe ng Basilika, sinalubong siya ng sigawan at palakpakan mula sa libu-libong mananampalataya. Suot niya ang tradisyonal na red papal vestments, isang kakaibang tanawin kumpara kay Pope Francis na noong twenty thirteen ay lumabas lamang nakasuot ng simpleng puting cassock. Sa kanyang unang mensahe, nagsalita si Pope Leo sa dalawang wika, Italian at Spanish. Kasunod nito ay binigay niya kanyang unang Urbi et Orbi na basbas, isang sagradong pagpapala para sa lungsod ng Roma at sa bagong mundo. Sa panimula ng kanyang pamamahala, dala ni Pope Leo ang pananabik ng isang milyong Katoliko sa buong mundo para sa panibagong direksyon, kababaang loob at pagtutok sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!